Ate, tabang, tabang ma, ahaman mo. Di na ko kaya diri kay pait na kay ko. Pwede nang tubag bay, last na nako ning singgit. Tabang! Paano man dyan tabang sa kuha, oy, matog na ko balik.
Lang!
Hala, buntag naman di ay magluto sa ko. Hala, ang manok wa pa man day kaon. Hala, naunsan man akong kusina, oy. Hala, natuwang man akong ayuhon, be. Ate, kanusa pa man ko ninyo balikon. Kabalo ba ka, te, manok ra akong kauban diri ah. Ang manok pud ti olo, pud kaayo. Lungag na ko, be. Hala, wala man kuspuro saon man ako ni oy. Ate, aha naman mo, gutom na kay ko. Unsaon naman ako ni uy, mga na lang kog tabang, be. Tabang! Tabang! Ate, tabang, tabang ma, ahaman mo. Di na ko kaya diri kay pait na kay ko. Di na maantos ang kamingaw ma og ate. Tabang! Tabang! Wa dyan yung tubag bay. Ito ko sa unahan. Toy, wa dyan tabang sa tuwa. Toy, antos-antos lang ha.
Sana man pod.
Asa na ita mga bus?
Diri ganino kaning vlog ko na tong nakuha.
Eh?
Oh.
Wa dyan yung tubag bay, last na nako ning singgit. Tabang!
Unsa may nangayog tabang ron?
Murag na abang.
Murag bata ron ba? Tara na. Bata gid ay Rins.
Ay,
Patay murag gibiyaan man na bata ana.
Ito na kila ba?
La, tara tara. Tabangan na to.
Paano man dyan tabang sa kuha, oy, matog na ko balik.
La. Lang, lang.
Ginoo ko. Unsa man ning bataan ni?
Ano kuyapan?
Yapan. Ito gibiyaan ni ba? Hoy, unsa man ka? Pila nimo, nakuyapan man na, wala man na nalumos, di man na kinahanglan kisan. Baliti dito Sprite, baliti. Pagdali, pagdali ba, pagdali, kay robog na. Uy, bataan ni. Huh! Ginikanan lagi ba? Ay, bataan ni. Eh! Ah, lapan ni bataan ni. Isang isang digdir ba? Ay, oh, antos-antos lang din taon lang. Yung kabay pulso. Ay, naapong di ay. Tag madali tong bata ato. Yung bataan eh. Eh, kababae para ba? No, anong taon? Paning basog yun lang. Salig yun sa Ginoo. Lord, tabangin taon ni Lord. Kabir bang mingawa rin dapita oh. Sus, may gani na agad mi nakaanghel ba? Huh, uyan ang bataan uy. Ah. Eh, pastilan gini mga inahan nga o di mga puangog. Anak-anak pero kasagdan ra. Kaya itong bata awi.
Asa man tindahan dire? Ay, tuara! So gwapo na balay. Muagto na ko bi, basig na unsa na turon. Ay, hapit na jud. Kaya kuya, wait and Sprite. Salamat ya. Kini, ulian jud karon kay bugnaw kayo. Pa, tara na pa. Pa, tara.
Huh. Gani kinaanak ka. Nadi tindahan dito.
Una.
Nimsa lang. Ah, us, hindi na uli-ulian ang bataan eh. Itong kanon bi. Kawag dagboy uy. Huh. Ah. Uli-ulian na ka? Ha?
Pa, ulian jud.
Renz, salamat ha. Nakapalit yung kay Sprite. Kita joy anghel ani bata.
Basta ako pa, maasahan ko nimo.
Renz, tanawa, naulian na.
Kol, salamat ha.